Ato niagi kataw-katawa, mga kahigalaan, 78 projects from 2022 to 2025 worth 10 billion ang nakuha, mga higalang Zaldy Co. Sa iyang Sunwest, mga higala, nga kini niyang Sunwest Construction and Development Corporation. 10 billion, Nestor. Mao na ang mga anak katos Claudine Co, katong anak po ni Christopher Co, iyang igsuon, pudbida naka ngilngiga, Nestor. Ningadto sa gawas na so gihimo-himuan naman ni mga memes gani karon ang uban, mahigala, ambot og legitimate man ning ubang mga videos gani ani. Posible niya ang uban gi-compile naman lang. Ako lang ipa-play ni gamay ni mga gi-compile ng mga video bi kay makaingon lagi ka, mahigalag, sana all. Sana all, bebe, ato paminawon ko no tong video ng mga anak nila be. Ah, sige ko no dong. Ah, sa man to names? Ah, kini si Claudine Co ni day kaning iyang kuno. Anak ni Christopher Co. Ah, sige ko no be. Ngadto-ngadto Europe mahiga kani oh. Eh, paminaw.
500.
Ang liit naman, sis.
500K.
500?
Yeah.
Sure na yon.
Sure na.
Okay. Tililing.
Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi nga natin naubos. So,
What's your guess?
Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh, shit. Feeling ko din.
Maliit, no?
Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
May pag ganun.
Tama, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Oh.
Excuse me, ma'am. Anong paper takeout niyo?
Yes po.
Steak.
Alam mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit.
Umabot tayo, no?
Nagpapanik ako. Shit, shit, shit.
Ako din.
Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Barya ko no. Ah, fresh fresh dong. 759,000 day ang bill. Ah, didto na ngaon sa Grand Hyatt, mahalon kayo, mahigala nga kwan. Di ba kana na may mga bino anang mahal kay day? Kana mga wine anang mga dinato gyud kayo? Puting mahalan ni store. Ah, bisag ka na usa ka shot lang gud ana. Kana lang mga black label ang daan, mga mahalon man na. Napagi mga mas mahal anang adto ka anang mga lugar. Ah, ang mahal kana mga red label, mahal. Sunod black label. Kanang blue label mas mahal-mahal. Doon na pagi mas higher ana. Usa ka baso ana ni store bida ang usa ka tagay ana mahal kayo. Mura ka og kwan, kay nunon di. Murag mato nimo, murag dili. Labi na kina mangita ni mga red wine dito. Ah, perti mga mahala, mga kaigsunan. Samtang kita mantinir lang ta dili kulapo.
Ato ni agi katawa-katawa. Kaya oh, balik-balik ko gamay dong. 759,000 ang bill. Niingon lang nga barya lang, barya. Barya, mga higala. Mga anak ni mga kagala, mga nepo babies.
Talaga?
Ah, sige, bebe.
500.
Ang liit naman, sis.
500K.
500?
Yeah.
Sure na yon.
Sure na.
Okay. Tililing!
Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos. So,
What's your guess?
dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh, shit. Feeling ko din.
Maliit, no?
Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
May pag ganun.
Tama, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Oh.
Excuse me, ma'am. Anong paper takeout niyo?
Yes po.
Steak.
Alam mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit.
Umabot tayo, no?
Nagpapanik ako. Shit, shit, shit.
Ako din.
Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Maria.
Barya, mga higala, ha? Kay gabaha gud ang kwarta. Gabaha, gabaha. Gabaha ang kwarta sa gabaha nga flood control project. Niga ni mga anak ini ani Inday Ken. Wa gyud unlimited lang kuan siguro, credit card na na. Gasto gasto lang. Way problema, kwarta gud gikan sa flood control. Murag nasayop ko na nagkuan-kuan sila, nagtagan-tagan sila pila mga atong bill kuno ani be, ha? Ano man katong mga ipangkaon nila? Tanawa ko no. Ah, naay mga steak, mga mahalon kaayo, mahigala, dunay pasta lami kayo, Idol Clint, ang pasta. Nga kita man tinil ng tagudong. Ganudols noodles. Ganudols noodles sa may diri ang mga tao, mahigala, ga munggos-munggos na. Kaya kita lang ni katawa mga sukit paminaw tawa oh. Ya, nagtagan-tagan pa sila pila ilang kuan kay naman sa Grand Hyatt ngilngig kayo. Ah, bebe bebe bebe, gamay lang. Balik balik ko no gamay dong.
500.
Kini iyang tag-an 500.
Talaga?
500.
Ang liit naman, sis.
500K.
500K.
500?
Yeah.
Sure na yon.
Sure na.
Okay. Tililing!
Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos. So,
What's your guess?
dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh, shit. Feeling ko din.
Maliit, no?
Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
May pag ganun.
Ay! Salamat, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Oh, excuse me, ma'am. Anong paper take out?
Yes po.
Steak.
Alam mo, both tayo mali. Bakit? Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit! Nagpapanik ako. Shit, shit, shit. Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Barya.
Oh, barya, barya kuno dong ha. Tanawa ha. Ang iyang tag-an sa sabi pila may atong kuan ni bill ka ani nga ni amanta sa Hyatt, Grand Hyatt. Ang usa 500,000 eh. Ang usa sa diyon 350,000. Sayop silang duha kay 759,000 din store. Pero niingon mahigala ning umangko ni Zaldy Co nga barya. Kuyawa no, barya kayo Nestor, makapabay naman ka taon na mga taon to maigsuon na to nga gabanig-banig lang tawag karton. Makapabay na ka na indekin 759,000. Makakash na kag auto anang 759,000. Ginoo ko. Gikaon lang nila mahigalag wa ore buto butde. Haya ay makaingon masadag sana all. Napay lain asa man to usa ka video dong? Katotoang gi-compile nga video dong.
Wine naman dito.
Kani oh.
100K to.
Ah, mga
One year ka sa Europe, te.
5 outfits per day ako.
Ay, five outfits ko.
Okay, freeze, freeze gamay, freeze. Eh, ha, Europe, kining Europe mo ni pinakamahal nga adtuan nimo indekin. Ha? Pinakamahal na yung adtuan Europe. Ang US gani mahigala di pa gani kayo. Kanang Europe na mga countries kanang Paris, mga France, kanang mga kuan diha, Italy pa diha day. Ak mahal kay na diha napita. Nagod ang kanang mga branded nga mga kuan, ang mga branded naman na sa Europe. Even gani kanang Lacoste Europe man na day. Kanang mga France, no? Kanang mga LV, Europe na. Mga Hermes, Gucci, kanang mga Burberry, mga Europe na. Kita ka pareha ba sa panahon sa gira ba tanawar ko ng mga German soldiers, mga sundalo sa Germany, ngilngig kay nag mga panulot ni store. Gwapo gyud ang tan-awon nila mga uniforms. Arte man ang mga taga Europe. Muna mo shopping shopping dito ngilngig kayo mga sakyanan. Europe, ngilngig kayo. Perting mga kuan na, ha? So dito nagkuan. Ha? Dito mga higala haya-haya ni mga bataa oy. Mga nepo babies. Kita inday ken murag ato lang dabguhon lang na nato nga usa ka higayon unta nahimo tang nepo babies po.
Ilang kaon daghan kang sobra mahigalang kaon la dito, ha? Purbida. Nya di ay mga higalay daghang mga Pilipinong gipanggutom. Di ay gibahaan. Kini mga anak mahigalas kontraktor purbida makaingon lagi sana all, ha? Bida ngilngig day mo day na Nestor og mga sawa ka siguro agi ng anak o kontraktor, ha? Pero makaasawa kag anak o kontraktor or makabana kag anak o kontraktor, taas kay maintenance day. Kinahanglan sa kang moapil sa ilang pangwarta kay wa man kay kamintin anang klasiha sad. Na ato balikan, balikan to dong. Sige dong. Eh balik ko nog play ning video kini gi-compile nga mga videos.
One year ka sa Europe, te.
5 outfits per day ako.
Ay, five outfits po.
Girl, so cheap.
Cheap, mura. Hindi tayo sa mura, doon tayo sa mahal.
Saan yung mahal?
Prada.
Let's go.
Luxury.
Yeah. What are you having for dinner?
Oh, this is pork barrel. How about you, Jewel?
I'm having kaban ng bayan. And later, let's do an unboxing, guys.
Ooh.
I'm so excited! Kaya ang kukunin ko dito? This one's 100K. What is 7? 759K kasi yung dala ko ngayon eh.
Gusto ko magpakalunod sa alak, sa wine, diba? Kaysa sa baha. Bakit ako magpapakalunod sa baha kung may mga wine naman dito? Ito, 100K to. Yung wine na to. Ay, Flood control.
Ah, freeze, freeze dong, freeze. Freeze, freeze ah. Tanawa, kini mga wine day, nay mga mahal ani. Bisag diri sa Cebu na ama na. Diya sa Crossroads ay amot na pa ba ka aron? Nay. Kataonan kitong sa unang giimbitar may mahigala kuan. Ya inom-inom ana, di tamo anang kuan na di ta katuon ana uy. Ako makaubanan sa media at the time murag si Chiking Shares mas ito na patos Bobby Nalsaro. Katawanan kay ito mahigalang mga media itong giimbitar dito sa usas mga kananan anang kuan. Kuan lang gud salo-salo ba ana. Sus, ikabuangan tong Jerry Tundag tong usa og kanang ang waiter ba nga. Kwa patanawar gyud man ang binuha dong. Tag 30 mil eh. Tong bino. Ang waiter ko gakurog-kurog. Digod digod manginom oroy. Ipata tanawa lang mi ana. Ikuha ba kay display man. Murag ti mabuak ulit to 30 mil ra ba. Para nakauban siguro si Eddie Barita itong among tagay-tagay sa kanya adto. Mahala noon to day. Nada Crossroads samot na pabakan aron day. Naman day Cebu. Ang mga mahalon anak nga kwan. Samot na ngadto kay Europe tawa. Ang usa ka botelya 100,000. Usa ka pag-inom ng 100,000, no? Mahurot ka na makatuon ka na idol Clint. Kita mantinir man tag kulapo lang.
O na Attorney John Cagulada, ato lang hunahunahon nga Nepo babies punta, ha? Ah, Nepo babies, negatibong pobre. Ngilngiga ni mga bata, oy, beatoy padayon, padayon ko na to dong. Sus, Ginoo ko, ha? Ata, namili lang mga bino ba nga tago.
One year ka sa Europe, te.
5 outfits per day ako.
Ay, five outfits. Girl, so cheap. Cheap, mura. Hindi tayo sa mura, doon tayo sa mahal.
Saan yung mahal?
Prada.
Let's go.
Luxury.
Yeah. What are you having for dinner?
Oh, this is pork barrel. <laughs> How about you, Jewel?
I'm having kaban ng bayan. And later, let's do an unboxing, guys.
Ooh.
I'm so excited. Ano kaya ang kukunin ko dito? This one's 100K. What is 7? 759K kasi yung dala ko ngayon eh.
Gusto ko magpakalunod sa alak, sa wine, diba? Kaysa sa baha. Bakit ako magpapakalunod sa baha kung may mga wine naman dito? Ito, 100K to. Yung wine na to.
Ah, fresh, fresh. Ah, tama ha? Ah, Attorney Agas Ralta, good morning nimo diha. Ah, sa mantinil na tagtuba-tuba lang dire. Mag-uban niya tuba-tuba og lambanog. Kanang bahalina depende pod ang naman po mahalon bahalina kada bitaw nas palo ba. Anang gilubong sa yuta dugay kayo. Lami sad tanlas kayo. Sir Marlon Baula, kumusta Sir Marlon? Ah, murag na nakadaba kag bahalina da, sir. Bahalina bahalina lang ha. Pwede makaingon kag kanang 100,000 tingali nga kuano kanang murag red wine day or kanang kuan bitaw saon yung pagtuon na ni store, magkatuon pa ka na ni store. Sus. Kanang inon ka bang inom-inom na gamay para pangkatug? O kana mo imong imnon mo di siguro kakatug. Di ka makatug mahigala bayronon. Isus, Ginoo ko. Pagkangilngiga mga sukid di paminaw. Mao ni ang gibuhat ini nila. Unya karon kay imbestigaran naman, mga Nepo babies, kita lagi Attorney John Cagulada, Nepo babies puta, nitibong pobre. Good morning, Attorney Rani Montesclaros. Unsa man ang imong imnonon sa diha, ha? Murag social ba nang imong imnonon? Ah, kami diri mantinir man taga kulapo-kulapo lang. Kulapo nagsikat-sikat po ng suktong.
Pa mantinar mantinar suktong-suktong lang mi dire, ha? Pero magtagay-tagay gani, labi na mag-video kay nindot sa tupuang kabayo. Kay kanang puang kabayo, na, ganahan na magkabukantay ni kahuman na, bahala na bagayabag. Sir Fred Langido, murag syuktong-syuktong lang ni ato, sir. Ikaw, Nel, di lang tika apeliduha, Nel, ha? Murag kulap. Oh, sakto na, Nel. Kana na ang iyang ingon mga kulating. Unsa may kulating? Kulapo ug sting. Bida di ka ka-imagine ang mga kanang sa Europe gyud noon, mga pizza-pizza, mga pasta na. Pag adto na mo do sa Italy kanato kuyog min Tatay Dudong kuanto siya. Kana na ang canonization ni Pedro Calungsod. Do kasi mana mi dito. Kuy-kuy pilgrimage to. Pati nigaan akong lawas pagkahuman ni store. Kay sige man ikaw pizza, pizza, pasta ina na ba? Mao may kanunon dito. Nangita lang sa mga ngita kag Chinese restaurant, kita gid kag rice. Pero wa gani mga pizza gyud grabe dito inday kin. Pizza, pasta human duha ka semana ko. Mura di gaan akong paminaw. Pero mahal kayo ilang kuan ito, ilang mga palaliton ba? Mahal kayo. Kumo travel travel ka dito kuan, katong amo kay pilgrimage man. Ah, video kuan kuan lang. Kuyog na ko to mga katikista diri kay San Pedro Calungsod man to nga kuan. Kadto to ang canonization. Ah, nya kana na ang oh, di malalim oy. Biyahe ka magunahuna ka bida lisura di mo biyahe ka din no. Pati ka mahala gyud kayo. Ah, pati mahala gyud. Ikaw ni Sheila Carlos, unsa man ang imong imnonon? Tanduay mo kuno ni iya. Anang ingon agdahon kuno ka inom ta. Ah, tuba may unsay pagtuo budyog? Ah, kuan kanang tanduay unsay pagtuo palahubog? Beer unsa man bugnaw? Lami kay pasta oy, lagi kaon may gala pasta-pasta kami gaudong rami dire. Si Father Alcid namina sa to Alcid na usa ka Agustinian priest bida. Murag nindot na inyong kuan Father, kay kuan man ang inyo kini ni ang naamantay mga mumpo diha, lami man ang mumpo. Pero medyo tamis-tamis pagka sakristan ako sa una nanguha mig mumpo.
Pero naandan ko lagi kao inom mga higala kadto man kwan, ah. Naandan ko lagi inom-inom kay kadto mang Kwatro Kantos kanang Kwatro Kantos kuyaw sa ginuna. Okay, kuan man na. Pero sagarat kay des tutunlan oy. Kanang uban nga mga imnonon. Pero inom ka ng mga mahalon nga imnonon, tanlas kayo indekin. Tanlas kay pareho ng tuba og tuba mahigala imo imnon na may barato-baratong tuba pero katong bahalina gyud niya kuan ba tanlas kay sa kuan ay tutunlan. Lami kayo. No niya ni kaugma di ka ba murag wa bay hangover ba? Kanang ubang ilimnon para mga mahalon kaugma ni store igbangon nimo mura lagwa. No? Wa kanang uban mahalon sakit kay sa ulo eh, no? Murag yung kuan, no? Mo ni mahigala mga nepo babies, grabe mangino mga higalag mga ngilngig na kayo. Ato balikan ko no gamay si. Pili-pili nila og wine. Ah, naman ning mga wine dito daghan pili-pili unon dai dito sa nasa Lahog bitaw sa to atong giadtuan inday. Aha. Dili to kwan. Dili to sab to. Lahi to silang kwan, o, namili-pili og mga wine. Ngilngiga ha. Oh. Sige, sige. Ato ang balikan ko no, ha? Ah, sige, ah. Pero kato ilang kaon-kaon gyud, daghan man naghimo-himo anig mga kuan inday. Kining tungod ing AI sa no, daghan po maghimo-himo og mga kuan sad kay katong ilang mga gihimo ba gipahimo-himuan sa kuan asa gani kanong kang Diskaya nga nipalit ko tungos payong. Napoy uban nga moingon pod ako pod di po ko'y payong. Kato nangaon gyud. Kani nangaon sila kani mao ni.
500.
Ah?
Liit naman, sis.
500K.
Unsa may gikaon na ni aning klase?
500?
Yeah.
Sure na yon.
Sure na.
Okay. Tililing. Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi nga natin naubos.
<laughs> What's your guess?
So, dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh, shit. Feeling ko din.
Maliit, no?
Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
May pag ganun.
Kini si Claudine ko gini. Kini sila.
Kasama, no?
Kuyawa eh.
Swerte talaga ako palagi eh.
Oh.
Excuse me, ma'am. Anong paper take out na?
Yes po.
Steak.
Na.
Alam mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit!
Umabot tayo ng ako din.
Nagpapanik ako. Shit, shit, shit. Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Maria.
Barya lang, barya.
Feeling ko mas mura dito.
5 kag billions ko. Sige, freeze dong.
Talaga?
Mao ni nahitabo mga higala ining mga bataa. Pero ang tuwa na Zaldy Co ay nilarga na sa Amerika.
Wa gyud mapatawag unya kana gud dunay mga travel authority day. Di man na ka basta-basta makabiyahe ka. Congressman ka gud. Napay daghang mga pangayoon nga dokumento. So samtang paghearing mahigala sa House, pasumangil to mga debate-debate pa to ipatawag to Zaldy Co. Nagkuan sa ayaw lang sa kay mo na mauna. Wa na. Mura tag nagduwag tubig-tubig mahigala samtang kunuhay nagpatawag dito. Wala unaha Zaldy Co tuwa na sa Amerika. Inigbalik atog hearing magpaisog-isog pa to ubang congressman ito nga dapat kailangan ipatawa ipata eh isumo natin dito. Wa naman dito sa Pilipinas. Kuyawa ning kalakiha.